Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Bata pa lang ako, iniwan na tayo ni Mama. Kaya naranasan ko na kung paano mawala ng mahal sa buhay. At ayoko maagaw din kayo sa akin ng iba. Hindi na ako papayag na maulit pa ang masakit na karanasang iyon. Ipaglalaban ko sa anumang paraan ang sino mang akin!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Ang kilos at ugali ng tao'y hinuhubog ng kanyang mga naranasan. Kadalasan, ang marahas o malungkot na eksperyensa ay nagdudulot ng mataas at magaspang na ugali. Mga kaibigan, narito po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ipaglalaban ko sa anumang paraan ang sinumang akin. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Papa, napainom ko na kayo ng gamot ninyo. Oras naman para magpahinga na kayo, ha? Kaya itutulak ko papunta sa kwarto ninyo itong wheelchair ninyo.
Nakakahiya naman sa'yo, Miriam. Malaking istorbo ko sa'yo. Naging alagain na ako.
Huwag kayo magsalita ng ganyan. Sino ba namang tao ang gustong ma-stroke? Hindi nga totally paralyzed ang kalahating katawan ninyo, pero mahina kayo.
Sinong namamahala sa restaurant mo sa mall?
Huwag niyo na isipin yun. May katiwala ho ako, may telepono naman. Maya't maya nakukumusta ko naman ang operasyon ng restaurant. At saka may kinuha na po akong private nurse na mag-aalaga sa inyo.
Salamat naman. May nakuha kang private nurse. Pero saan siya manggagaling?
Inirekomenda po sa akin ng isang nurse sa ospital nung ma-confine kayo. Nag-OJT raw sa kanila yon. Willing naman daw tumanggap ng private patient habang naghihintay na ma-hire ng pinag-a-apply ang ospital.
Sana mabait. Sana mapagtiyagaan akong alagaan.
Obligasyon po niyang alagaan kayo kasi susweldohan natin siya. At kapag hindi siya nagtino, madaling humanap ng kanyang kapalit.
Tama kaya itong lugar na binabaan ko? Ay, ayun ang landmark na mall na sinabi sa akin ni Ma'am Miriam. Mula raw sa tapat ng mall na ito, tumawid ako sa footbridge at may makikita raw akong tricycle terminal. Ayun ang footbridge. Saktong binabaan ko. O Diyos ko, sana naman po, mabait ang may sakit na aalagaan ko. Kailangan, kailangan ko po ng trabaho.
Miriam, kamusta na si Papa Hernan?
Medyo okay naman si Papa, Carl. Yun nga lang, pakiramdam daw niya, walang lakas ang kalahating katawan niya.
Makukuha pa yun sa therapy.
So ano nga?
May inaasahan ka bang bisita?
Baka yung private nurse na hina-hire ko para mag-alaga kay Papa. Tumawag kasi kahapon. Sabi niya, kung di raw ngayon, baka bukas siya pumunta dito. Teka, sandali lang ha.
Magandang hapon po, ma'am.
Ikaw ba si Nurse Nicole?
Ako nga po. Kayo po si Ma'am Miriam?
Ako nga. Halika, come in. Tamang-tama. Pagising ni Papa, ipakikilala kita sa kanya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Sir Hernan, tapos ko na po kayong painumin ng gamot. Sandali lang po ha. Pagkatapos ko po laban itong pajama nyo, itutulak ko na po ang wheelchair nyo papunta sa inyong kwarto.
Bakit naglalaba ka? Nurse ka. Hindi ka namin maid.
2 piraso lang naman po ito. Madali lang pong laban ng mga ito dahil Pride Bar din pala ang sabong gamit nyo.
Nicole, ilang taon ka na?
Ako po? 22 na po ako. Bagong pasa po ako sa board. Pero kahit pala pasado sa board, pag wala kang backer, ang hirap maghanap ng trabaho.
Matatanggap ka rin. Niloob lang siguro ng Diyos na mabakante ka muna para ikaw ang siyang mag-alaga sa akin. Nagpapasalamat ako. Ikaw ang naging nurse ko. Mabait ka at masipag.
<laughs> Salamat po.
Alam mo, pag ikaw ang nurse ko, alam ko, madali akong makaka-recover.
<laughs>
Sana hindi ka magsawang alagaan ako.
Miriam, nakikita kong nagkakasundo sina Nicole at ang papa mo ah. Nung isang araw na naroon ako sa inyo, nakita ko pa silang nagtatawanan sa garden. Kung di lang naka-nurse uniform si Nicole, aakalain na makakakita na mag-ama ang dalawa.
Oo nga, Carl. Pansin ko rin magkasundo nga sila.
Pero ayoko pa rin pakasiguro.
Anong ibig mong sabihin?
Hindi ko gusto yung mga palihim na sulyap niya sa akin. Parang may binabalak siyang masama.
Hindi naman siguro sa ganun.
Eh, ba't niya ako tinitingnan ng pailalim?
Hula ko lang to ah. Pero siguro kaya kanya tinitingnan ng palihim. Nagtataka siguro siya kung bakit magkahawig kayo.
Bakit? Magkahawig ba kami?
Ako nang nagsasabi. Malaki talagang pagkakahawig niyo.
Carl, tingnan mo. Bakit may nakaparadang motorsiklo sa harap ng gate namin?
Oo nga no.
Yan nga bang sinasabi ko eh. Kaya wala akong tiwala sa Nicole na yon. Baka nagbabait-baitan lang yon tapos may mga kasabot pala mga sindikato. Ihinto mo. Bumaba ka agad tayo.
Sige, ihinto ko na tong kotse. Huwag kang mataranta agad.
Eh kasi nga, baka napasok na ng masasamang loob ang bahay namin. Hindi ko mapapatawad ang Nicole na yon pag nagkataon!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Miriam, sarado naman tong gate ng bahay niyo. Nakalak naman.
Naku sir, sorry po. Nakaistorbo po yata sa inyo yung motorsiklo ko.
Hindi ka lang nakaistorbo. Pinakaba mo pa kami. Bakit dito ka nakaparada sa harap ng gate namin?
Ma'am, may i-deliver lang po ako dyan sa kabilang bahay po.
Ah, sa tapat ka nag-deliver, pero dito ka nakapark sa amin. Bakit?
Pasensya na po, ma'am. May bisita po kasi sila dyan. May kotse po kasi dyan kanina sa tapat ng kanilang gate. Ma'am, pasensya na po talaga. Sige po.
Huwag ka nang magalit. Halika na. Pumasok na tayo.
Nakakainis kasi yung lalaking yun eh.
Tamang duda ka kasi. <laughs> Pinag-iisipan mo ng masama si Nicole na nurse ng papa mo. Professional na si Nicole. Hindi na yun makakaisip gumawa pa ng masama.
Bah, malay ko ba? Basta ako, ayokong basta-basta na lang magtiwala. Mahirap na maisahan.
Sir Hernan, saan niyo po gusto manood ng TV? Dito sa salas o doon po sa inyong kwarto?
Ihatid mo na lang ako sa kwarto ko, Nicole. Pero wag mo nang buksan ang TV. Gusto kong magpahinga na lang.
Masama po bang pakiramdam niyo?
Oo. Kanina pa masakit ang ulo ko. Parang sasabog.
O sige po. Doon na lang po kayo magpahinga. Pero bago ko po kayo iwan, kukuhanan ko muna kayo ng blood pressure.
Salamat at mabait ka sa akin.
Huwag na po kayo magpasalamat. Trabaho ko po ito.
Kahit na ramdam ko pa rin ang totoong pagmamalasakit mo sa isang tulad kong stroke victim.
Mabuti nga po, hindi grabe ang stroke na tumama sa inyo. Yung iba po, kung di natutuluyan, nagiging gulay. Hindi makabangon at hindi makapagsalita.
Nakakapagsalita nga ako, pero medyo utal. Ngongo ako. Kung minsan, kailangan pang bumuelo bago ko masimulan ang gusto kong sabihin.
Ay, sandali lang po, sir, ha? Si Ma'am Miriam na po siguro ito. Good evening po, ma'am, sir.
Kumusta si Papa?
Ngayong hapon po, medyo sumakit daw ang ulo niya. Ibibipi ko sana nang dumating kayo.
Ah, sige. Ako na lang ang kukuha ng blood pressure ni Papa. Pwede ka na magpahinga.
Thank you, ma'am. Sige po.
Ikaw naman, Carl. Ba, talagang sinundan mo pa ng tingin si Nicole, ha?
Kasi nga, pag nakikita ko siya, naaalala ko yung nagkakilala tayo ng first year college tayo. Hindi kayo magkamukhang magkamukha. Pero may mga kilos kayong magkatulad.
Papa, kumustang maghapon ninyo habang wala ako?
Mabuti naman. Ayos naman. Medyo sumakit nga lang ulo ko nitong maggagabi na.
Ang nurse ninyo, kontento ba naman kayo sa pag-aalaga niya sa inyo?
Oo. Napakasipag ni Nicole. Kahit hindi niya trabaho, ginagawa niya. Kung minsan, ipinaglalaba pa niya ako ng pajama at t-shirt. Nagpapasalamat ako. Siyang naswertehan mong kunin para alagaan ako.
Huh. Ang boyfriend ko at ang tatay ko. Pareho magaan ang loob sa Nicole na yon. Parang masama ang kutob ko. Kung hindi ang nobyo ko ang kanyang maagaw, baka si Papang matukso sa kanya. Dapat siguro, maghanap na ako ng ipapalit kay Nicole. Ayoko magtagal siya rito.
Ano ang nagtutulak kay Miriam upang maging labis na mapanibughuin? Bakit mayroon siyang kimkim na takot na ang anumang pagmamayari niya ay tila maaagaw ng iba? Mga nagsiganap, Vilma Borromeo, Susan Robles, Phil Cruz, Lawrence Chavez, Harvey Ehouse, at si Chiquit Amor sa papel na Miriam. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Maynard Landicho Jr. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Ipaglalaban ko sa anumang paraan ang sinumang akin. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May pangako ang bukas.